Dito akyat, mga kabayan, si Ronron, no. Kuha siya ng buko. Dahil po ay si Kuya Raymond ay uminom ng tubig. Para po ay panglinis ito sa mga UTI, mga kabayan, no. Para mapalitan na yung ihi mo, mga kabayan. Ayan, umakyat pa si Ronron, ang aking kapatid. At yan po si Mama, si Mama din, mga kabayan. At yung mga tanim ni Papa, oh, patay-patay na yung mga tubo, oh. Grabe, sobrang init. Oh, si Kuya Raymond. Junior ni Kuya Raymond, mga kabayan. Ayan pa si Kuya Raymond, mga kabayan, oh. Yung mga tanim ni Papa, oh, mga saging. Oh, saging, oh. Yan, oh, yan, saging. Oh, ayan na. Oh, saan napunta? Raymond. Aron, no? Taas ron.
Naka-adjust pa si Kuya Raymond.
Dati, mga kabayan, ito yung bahay namin, mga kabayan. Almost 30 years or 40 years po, mga kabayan, dito kami tumira. Grabe, sobrang layo po dito ng tubig, mga kabayan. At doon po kami kukuha ng tubig, oh, sa ilalim. At yan po ang dinadaanan namin, mga kabayan. Ngayon ay tinaniman na po ni Papa ng ano, yung tubo, mga kababayan. Grabe, nung nag-aaral pa kami, kabayan, grabe, sobrang layo yung nilalakad namin. Pero nagtiis-tiis kami, mga kabayan, na mag-aaral. At yan pong nilalakad namin patungo sa school. Kagabi po, mga kabayan, pumunta kami sa ano, sa dagat ni Kuya Raymond. Nanghuli kami ng isda. Wala kaming huli, mga kabayan. Medyo gumagalaw-galaw yung tubig sa dagat kaya hindi makita. At pagka umaga, bumalik kami, kabayan. At nagdala kami ng nylon. Nagtunton kami, mga kabayan, nanununton. Buti nakahuli kami ng isda. Konti. Pero may pwede na pang ulam, mga kabayan. Kaya solved na, mga kabayan. Kaya shout out sa mga followers and subscribers. Magandang hapon, magandang umaga po sa inyo. Sa hindi pa nag-follow sa aking Facebook page, baka pwede niyo pong i-follow, mga kabayan, no? Si Ramy Vlogs. Support niyo din, mga kabayan. Shout out po. Sa aking mga video, mga kabayan, no? Baka pwede niyo pong i-share. Maraming salamat po sa inyong suporta. At salamat sa Diyos, no, na nakababa na kami, mga kabayan, at doon na po yung bahay namin, no. Sa baba na, nakababa na kami, mga kabayan. Yan po si Kuya Raymond, no. Ilalim. Malalaki ng kahoy ni Papa, oh. Pwede na pagawa ito ng bahay. Wala na pala akong problema nito. Pag magpagawa ko ng bahay, meron na mga kahoy, oh, mga jumalina. <laughs> Malalaki na. Dati, maliliit lang ito, mga kabayan.